Nagtungo siya sa dako pa roon. Hangga't hindi mo hinahayaang pumasok ang demonyo sa loob mo, wala siyang kapangyarihan para kontrolin ka dahil ikaw ay imahe ng Diyos na lumalang sa iyo. Ngunit kung magpapatuloy ka sa pagkatok sa pintuan ng kasamaan, hindi magtatagal, pagbubuksan at papapasukin ka niya para pagharian ang iyong kaluluwa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namulat sa kalupitan ng mundo at pinagkalooban ng mapait na kapalaran. Niyakap ang kasamaan sa pag-asang yun ang paraan para mabuhay. Nanatili sa kadiliman, anupat nasumpungan ng mga nilalang na sa kanyang kataway umaanyaya upang pumaroon at dooy patuloy na mananahan. Ang kwento ng nakakakilabot na pagsapi ng mga demonyo kay Clarita Villanueva. Ano ang naghihintay sa dako pa roon? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Clarita Villanueva ay isinilang noong taong 1936. Siya ay tubo sa bayan ng Bacolod sa Negros Occidental. Bata pa lang nang ipinapalagay na pinagkaitan na sila ng magandang kapalaran. Hindi na niya nakilala ang kanyang tatay pagkasilang pa lang at naninirahan siya kasama ang kanyang nanay sa lugar kung saan walang nakakakilala sa kanila. Wala na rin siyang kinamulatang mga kamag-anak sa lugar na yun. Ang kanyang nanay ay isang espiritista at manghuhula. Saksi ang murang edad ni Clarita kung paano kinukumbinsi ng kanyang nanay ang mga tao upang basahan sila ng kanilang mga kapalaran o dili kaya namay kausapin niya ang mga kamag-anak nilang pumanaw na na parabang laro-laro lamang sa kanya. Sa ganitong paraan sila kumikita ng ikinabubuhay nila sa araw-araw. Ngunit sa kasamaang palad, taong 1948, sa edad na 12 anyos, namatay na rin ang nanay ni Clarita at naiwang mag-isa sa buhay ang kawawang bata. Niwala na rin siyang nakikilalang kamag-anak para matuluyan. Pero kailangan niyang mabuhay. Nagpalaboy-laboy siya sa mga lansangan hanggang sa matutong ibenta ang sarili niyang dangal kapalit ng pagkain para makasurvive sa hamon ng buhay. Maagang niyakap ni Clarita ang kadiliman sa bahaging ito ng kanyang buhay. Dumaan pa ang mga araw, mga buwan, at mga taon, nanatili siya sa ganong klase ng trabaho.